Ni Pokwang.
Yan, si Kagawad, namigay. Ano yan?
T-shirt.
Gamot.
Gamot. Gamot para sa high blood.
Ah, si Kagawad Aguas po. Namimigay po si Kagawad Aguas. Ayan, gamot.
Ate Pel, ano iniinom mong gamot sa high blood? Ano iniinom mong gamot sa high blood? Ano iniinom mong gamot sa high blood?
Anong gamot?
Oh, ganun kay Papa.
Ano yan? Losartan yan, Kagawad.
Oo.
Ayan, pahingi rin akong isa lang.
Wow.
Oo, tay. Hindi. Losartan, ano ba iniinom ni nanay?
Yun.
Ha? Dalawang t-shirt.
Ano yung pwede nilaglag?
Yung malaki.
Wala yan.
Ay, yung ano.
Sa inyo po. Ay!
Dalawa, dalawa kami ng anak ko.
Ayan po. Oh. Ah, si Kagawad Aguas po. Oh. Yun, t-shirt.
Sa'yo. Ano ang kailangan mo? T-shirt.
T-shirt lang, pang ano niya.
T-shirt lang, t-shirt.
O, yan.